Isang masamang panahon guys. Pero mas maganda na ngayon ang panahon. Kahapon guys, anong lakas ng bagyo dito. Grabe. Talagang yung aming bahay ay lipad yung ibang dingding guys, saka yung ibang yero. Tapos may mga bahay na talagang ubos ang yero. Guys, mga naglipadan. Kawa-awa ba. Dito naman guys. Yan. Oh, mga gibang-gibayang mga kawayanan. Dito ako sa gubat. Bali guys, kahit bumagyo na, papasyalan pa rin natin yung ano, yung siyempre yung ating trap, yung trap namin ni Utol saka ni Pinoy. Ay hindi makakasama si Pinoy guys. Gawa ng ano, nagre-repair sila ng wire. Ay kanina nag-repair kami. Ay natapos na namin yung mga ni-repair namin. Ay merong nagpapatulong guys. Ay hindi naman ako nakasama. Gawa ng kanina ay okay, may ginagawa din at inaalwagi ko yung loob ng bahay namin. Talagang punong-puno ng mga layak. Mga layak ng kawayan, ng nangka, ng ma- mangga guys, strapon, aba. Ay mga nagsipasok sa loob ng bahay. Ay basang-basa kami kagabi. Kahapon, ah, ah. Ah, talagang sa lakas ng bagyo guys. Eh, eh. Baling nakakatakot guys. Ngayon lang uli namin naranasan yung ganyan, ganyang bagyo. Sobrang, sobrang tagal ng panahon. Diba nung nakaraan guys, nung, nung bagyong Milenyo, yun lang. Dati malakas dito. Tapos yung ano, yung kahapon, naanod guys yung tulay sa may amin, dalawang tulay. Isang malaking tulay at isang maliit na tulay, yung hanging bridge, saka yung maliit na tulay. Sinaunang tulay, aba, ay naanod pa rin. Ay giba naman ay sa sobrang lakas ng baha. Tapos, dista size bahay ang nadala, tabi ng ilog. Naanod talaga. Dala ang lahat. Ang siling, mga tangke, mga damit. Ay, ubos. Ibang alagang hayop, mga manok, aso, pusa, ay dala guys. Baling nakakaawa yung mga nangyarihan ng ganon. Buti na lang yung aming pisto guys, mataas-taas sa ilog. Ay talagang kakaunti na eh. Kita nyo doon sa aking vlog, doon sa yung bagyo nga kahapon. Aba, yung aking in-upload kanina. Aba ay kitang-kita guys yung pagkakabaha ng ilog ay malapit na doon sa kulungan ng baboy namin. Eh, eh. Bali ano guys, kahit na ay balik tayo guys sa ating pagtatrap. Bali kahit na ano bumagyo guys, tingnan pa rin natin yung ating trap, baka kasi may huli. Ay nakakaawa naman kung ano, baka mamatay eh. Siyempre alpasan pa rin naman natin guys. Ang ating hindi alpasan, tikling, pugo, pag malalaki na. Saka Yung karamihan tikling pugo. Pag bayawak naman guys, pag sobrang laki na, yun, siguro ikip natin. Saka pag sobrang liit, try kong alagaan uli, mag-alaga uli guys ng bayawak. Pero yung ano, sobrang laki, try natin din ikip. Testingan kong alagaan kung kaya. Pero pag hindi kaya guys, alpasan ko na lang. Ayun guys, sana naman ay makachamba tayo. Saka yung ano, wild chicken, madalang dito wild chicken eh. Pero sana ay makachamba. Kahit pa paano, madalang na din eh. Gawa ng kakaunti na din yung mga punong malalaki guys. Madalang na. Pero tingnan pa rin natin yung ating mga bitag, kung anong nangyari, kung anong nang itsura. <laughs> Sana ang itsura ay eh eh. Ay, dito na tayo bali guys, nandito na tayo. Ayun yung trap natin din eh. Yung trap ni Utol. Tingnan din natin. Tsaka kapag kukunin ko yung ibang tali. Aba, ayan, tibay guys ng trap ni Utol. Ay hanggang ngayon na hindi naigkas. Aba. Ay aray. Oh. Ay talaga bumagyo na at lahat ay. Hindi pa rin umigkas oh. Ay hindi talaga pati igkas at nakasabit pala. Hindi nga ito makakahuli. Pero kukunin natin to guys. At tayo ihahanap ng iba natin pagtatrapan. Tanggalin na natin na rin eh. Ayan. Ito na guys oh. Nakuha ko na. Lipat na natin to sa iba. Tingnan natin yung iba dito ni trap ni Utol. Ay natabunan na yata ng saging. Sobrang lakas ng bagyo. Eh, tingnan nyo naman oh. Guys oh. Iba. Ganun mo kayaan. Ay natabunan na. Wala na. Hindi na makita guys. Oh. Paihinog yung saging oh. Ay pikiw yata yan. Pikiw nga. Butuhan. Maraming buto yan. Ay guys oh, hindi pa rin umigkas oh. Oh. May huli. Ay hindi ito igkas. Hindi pa nga rin guys oh. Ayan oh. <laughs> Yan ang bisa talaga. Kunin na natin yung tali.
Hindi naman matanggal guys. Kumuna ka. At ito naman yung trap natin guys na iba. Yan oh. Aba. Ay igkas. Pero kukunin na natin to. Hindi na natin patagalin. Off ko muna ang camera. Bali yan nga guys, nakuha ko na oh. Yung pinagkunan ko. Bali ito yung isa natin trap. Yeah, ay may huli pala. Palaka nga laang. Ay nakakaawa guys oh. Hmm. Ah, marami nakakaranas ng ganyan. Tanggalin natin guys. Iputulin ko lang, off ko yung camera. Ayun guys, napakalwang ko na. Yun. Pinutol ko na lang. Punta naman natin yung iba natin trap dito. Buta mo yun guys. Tama yun guys, kung hindi ko napasyalan, mamamatay yung palaka, nakakaawa laang. Buti na lang, pinasyalan ko, makawala siya. Ito naman yung isang trap ni Utol. Oh. Hindi umigkas. Tibay kahit may bagyo. Pero ito yung nakahuli guys ng ano, tikling. Kalasin ko lang guys. Bali ito guys, nakalas ko na. Yan. Nakalas ko na siya. Tapos ito yung isa guys, oh, igkas. Aray, kinalas ko na rin. Off ko muna yung cam guys. Bali ito guys, oh, nakalas ko na. Yan. Puntahan naman natin yung iba natin trap din sa may dulo. Baka yun ang may huli. Ito nga guys, nandito na tayo sa ating trap. Malapit na. Bali dun lang oh. Aba, ay natumbahan ng puno. Ayun oh. Naputol. Sobrang lakas ng bagyo. Oh, ay sauce. Tingnan natin dito. Ano na kaya nangyari sa mga trap natin dito? Mga nagtumbahan ng mga puno. Wala na tayong madaanan. Hindi na tayo siyempre. Sa may madadaanan. Ito guys yung ilog oh. Ayan guys oh, yung ilog. Ayan, yun lang yan. Andito yung ating trap. Baka may huli. Ah, wala. Igkas laang. Aring kay utol. Ay oh. Aring isa guys, hindi igkas.
Trap ni Utol oh. Okay guys, kunin na natin. Dito yung iba guys eh. Trap ni Utol. Walang huli. Walang huli ari guys. Pero ayusin ko ari guys. Ari. Siguro rin makakahuli ari ay. Wait lang guys, ay off ko muna ang camera. Ari, ayusin ko to. Yan ari oh. Off ko muna ang camera. Ay ari guys, ayos na oh. Yan. Yung iba naman natin trap dito, ang ating ayusin. Yung, ban, yung part na ari guys, hindi natin tatanggalin. Ayusin natin. Ari oh. Ari guys oh. Yan, igkas. Dito nakalagay oh. Ayusin natin. Off ko muna yung camera. Yan guys, ayos na. Ayos na natin. Yung isa, iba na pa, iba pa natin trap dito. Kasi ko lang itong tali sa kaitak. May trap pa tayo dito guys eh. Ari. Ano kaya nangyari dito? Ah, walang huli guys. Ito yung nakahuli ng daga. Ari guys, oh, yan oh. Yung taling yan. Ayusin natin to guys. Huwag ko muna yung camera. Ari guys, ayos na oh. Yan. Ito naman tayo doon sa uh, iba natin trap, doon sa Ilaya. Yung iba natin trap dito, hindi ko na sa inyo papakita. Tatanggalin ko na. Napaka natabunan ng kahoy. Hayaan na natin. Pero kukunin ko yung tali guys. Hindi ko na papakita. Mamaya uli. Ay, ari guys oh. Yung uh, pinagbitagan na sagingan oh. <laughs> Wala na. Manag si kalbo na. Hindi ni guys yung trap natin. Natumbahan pa ng saging yata. Ari din ni guys oh. <laughs> Natumbahan nga oh. Pero walang huli. Ari guys oh. Kukunin ko ng tali. Ari guys oh. Yan, nakuha ko na oh. Nandito, natumbahan na rin guys oh. Hanggang ngayon hindi pa naigkas. Ayun oh. Hindi na natin yung kunin. Hirap niyang kunin. Ari guys, umigkas. Ito. Kunin na natin. Yan, nakuha ko na guys oh. Ah. Nandun eh. Umigkas din guys oh. <laughs> Pero wala siyang huli guys. Ari oh. Walang huli. Ito oh. Ayan yung tali niya. Kunin na natin.
Ah. Yari. Ito naman tayo sa iba guys. Ano pa tayo dito eh. Kunin na natin yung mga trap na hawa na. Hindi natago. Yun dun, yun din guys, yung doon sa may tabi ng ilog. Kaya di ko kinuha. Tago pa. Nandito natin isa. Ayun, ligtas din guys. Ari. Ito yun. Kunin na natin tali. Ayan. Nilipat natin guys sa ibang spot. Kaya pinagkukuha ko ng tali. Pero hindi ko pa mailipat agad-agad. Kung anong hintayin ko pa lumago yung mga damuhan. Siguro mga isang buwan ganun. Pero kung makakakita ako guys na magandang spot, ayun, bibitagan ko na. Pero try ko pa rin magbitag guys ng para sa bayawak naman. Kung makakatra, makaka, ano, try natin guys. Kasi pagkatapos ng bagyo, labasan yung mga yun kasi naghahanap sila ng pagkain. Ayun, try natin mga huli ng bayawak. Alpasan din naman natin guys, di naman natin kakainin or lulutuin or ibibenta. Alpasan din natin. Papakita natin, papakita ko sa inyo guys. Para talagang ano, legit. Niyog guys oh. Hmm. Niyog oh. Naalog oh. Naalog. Hindi guys, punta natin na dito. Meron tayo din ng trap eh. Yung nakahuli ng ano, saguksok, kung tawagin dito sa amin. Nahuli dun sa last na pandaw namin. Tingnan natin mga nagsitumbahan yung mga saging dito eh. Oh. Gawa ng bagyo talaga. Lakas ng bagyo kasi guys. Ba, hindi umigkas. Anong bisa? Hindi pati pala makakaigkas oh. Pero ayusin natin to guys. Baka ito makahuli ay. Ay nga guys, ayos na. Punta naman natin yung iba. Puntahan naman natin yung iba guys. Kung meron. Yung dito sa may ano. Pero hindi makakahuli yung dito sa may sapat. Bumaha. Pero kating na uli. Pero yung bumaha, di siyempre, naanod yun. Ay, hindi pala natin mapupuntahan guys. Ayan, natabunan ng mangga. Yari, sayang. Natabunan pala. Tayo makakapunta sa baba. Pero try din natin mamaya guys. Natumba rin malaking mangga oh. Naputol. Try natin din mamaya.
Bale rin nga guys, pupunta na natin yung trap ni Pinoy. Nandito na tayo sa sapa. Aray, yan oh. Mga ikas yung ano, trap namin din sa ibabaw. Gawa ng hangin siguro yan. Gawa ng bagyo ay. Talagang inaasahan ko na guys na ganito ang mga, mga nangyari sa akin, sa atin trap. At gawa ng bagyo kasi ay. Talagang ganun rin talaga. Tinatanaw ko dito guys yung uh, trap na nilagay ko. Saan ko nga ba nilagay yun? Nalimutan ko na. Ay na, ayun, walang huli guys. Supporting yun. Di ko na anuhin guys, di ko na kukunin, di ko na aayusin. Wala eh. Ayos lang yan. Tingnan naman natin yung trap ni Pinoy din sa may dulo. Tingnan natin trap. Yung trap ko pala muna guys, parang igkas eh. Tingnan ko muna. Ay, may huli guys. Ay, kakaawa. Ay, kaawa. Anong nangyari guys? Oh. Kaawa. Sabi ko na nga ba, hindi agad napuntahan ay. Kaawa naman guys. Oh. Kaawa. Ano nangyari guys? Hindi agad kasi napuntahan. Sayang. Kakalasin ko lang guys. Yan guys, nakalas ko na. Yan. Ito na yung tali. Bali magkakabit uli ako dito. Tago naman na rin. Off ko lang yung camera guys. Yan guys, nakabit ko na, ayos na. Puntahan man natin yung trap ni Pinoy doon. Parte sa lugar na yun sa dulo. Off ko na itong camera. Guys, puntahan na natin. Nakababa na ako din sa sapa. Ah, solo lang ako ngayon eh. Kaya laging pa-off ang camera. Ay wala. Walang huli guys. Wala nga. Wala nga guys. Pero ayusin ko pa rin. Hari guys oh. Ito yung isa oh. Ayusin ko pa rin guys. Off ko muna guys yung camera. Ayan guys, naayos ko na. Ayan. Ito pa yung isa. Bali, tayo ngayon guys ay pauwi na. Off ko na tong camera. Maraming maraming salamat sa inyong panonood kahit papano ay nakarating kayo dito sa dulo ng video. Bali nga pala guys ay mag-update uli ako sa ating trap. Pero magdadagdag na tayo ng ibang trap. Pero sa ibang spot naman yung guys. Pero hindi ko lang alam kung makakapagdagdag ako bukas nga sa Makalwa. Basta guys, mag, mag ibigla ko na lang tong ipopost yung iba nating trap na gagawin ko kung makakagawa pa ako guys.
Maraming salamat guys. Thank you very much sa inyong panonood at walang awang suporta. Thank you, thank you very much. Araw-araw, sipag lang. Thank you very much.